May sumba pa, ano? 10 feet yung patayo, tapos 15 feet yung pakpak. Ayan, ganyan kalaki yung ano na to. Saranggola, ayan, no? Sobrang laki niya, no? Kaya ito, pagka pinalipad to, malamang sa malamang, ay mga 6 na tao magpapalipad nito.
Mga anim na tao ka Ha? Ang sako.
Ayan, no? Sobrang laki na ito, oh.
Ano pinasok nila daw?
Bubuyog. Ayan, no? Kailan to paluli pa rin, Kuya Dong?
Eh, pagka ko kay Jeff, pwede pa rin ni Jeff eh.
Ito, Kuya Dong gumagawa yan. Yan ang pinaka veterano sa paggawa ng saranggola dito. Laki, ano? Sa lahat ng ginawa natin, yan ang pinakamalaki, ano? Mas malaki pa yan sa paro-paro. 10 by 15 pala, ano? 10 yung patayo, tapos 15 feet yung ano, pakpak. Kaya sobrang laki niya. Tignan mo, sobrang laki niya, oh. Pare, oh. Sobrang laki, no? Tingnan mo, oh. Oh. Ito ako, oh. Tapos, mga ilang feet to, oh. Ganyan siya kalaki. Sarap paliparin na ito.
Kung may tali ka eh, pwede mo na test yung vlog mo.
Ha?
Kabit ako ng sumba yan eh.
Ay, ano tali niya? Napakalaki ng tali niya. Baka ganito tali niya, eh.
Eh, kamukha na ano sa iyo yan.
Baka ganito tali.
Kamukha nun sa bubuyog mo dati, nakawala.
Nako, sakit sa kamay nun.
Hindi natin itutubo, hindi natin iakala yung purpose. Tutubo na natin.
Yan ang pangkompetisyon.
Kasi sumba yan eh, apurahan niya ang pintura. Kung apakang pinturahan.
Yung isang bubuyog, nandoon pa sa amin eh.
Ano yun? Ay, ay, may pangatip din eh.
Yung isang bubuyog. Hindi ko pa naatipan.
May tali ka eh, kaya nga ginawa natin eh.
Wala akong tali. Wala. Matagal na ako walang tali.
Kaya natin ginawa yun, meron ka ron.
Eh, huling palipad natin eh. 2019, 2024 na ngayon.
Meron ka nga roon. Hindi lang mo,
Tatanong ko sa nanay, baka naitabi ng nanay.
tali, meron ka roon. Kaya nga ginawa natin yung malaki roon. Eh, kaya lang, baka,
Laki na ito. Sana mapalipad na natin, ano.
kaya lang, hindi na.
Matesting sana natin.
Kaya lang, hindi, bro, wala kang tali.
Laki, oh. Lapad.
Dapat nga, galingan niya kami po sa ano.
Ayan. 10 by 15 ang sukat niya.
Para maging pera. Kakumbate ako dyan.